Hi, good morning sa inyong lahat. Uh, mga kaibigan ko, mga viewers, followers, at lahat ng mga nakakilala sa akin. Nandirito ako muli para ipakita sa inyo ang aking mga ginagawa. Ngayong araw ay Friday, uh, December eighth, two thousand twenty-three. At kagigising ko lamang, ngayon ay six thirty. Dahil sa sobrang pagod ko kahapon sa aking pag-deliver, gabi na ako nakarating dito. Kaya nakaramdam ako ng pananakit ng katawan. Siguro natuyuan ito ng pawis. At medyo mabigat igalaw. Gusto kong exercise muna ito ngayon, baka mawala. At habang ginagawa ko ang pag-exercise, uh, panoorin sana ninyo ako. Mga guys, ito ang aking gagawin. Set up ko muna ang camera. Ah, sakit talaga. Ang mga kamay ko, masakit iangat. Yan. Para galaw yung mga ugat. Ah. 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 Maganda pakiramdam sa likod, parang yung paggalaw yung kumikirot ng mga ugat. Ah. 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 Ah.
Ah. Maganda sana kung may sounds para oh, bagay sa ah. Ah. Ano, mga guys, masakit talaga yung likod ko at kahit pa paano medyo nagagalaw ang bandang likod. Wala kasing maka lagay mo lang ng haplas sa likod ko para maalis yung lamig siguro. Mag-iisa lang ako dito sa lodgingan. Uh, walang mautosan kaya nagtitiis na lang. At sinubukan kong exercise ang aking katawan para yung mga ugat natin ay magising. At maya-maya ng konti makaayos ako ng aking mga gamit at baka aalis na. Kasi mag alas sais na at maya-maya siguro uh, lalabas na ako. Mga guys, sana panoorin nyo lagi ang aking video at isubscribe ang aking channel, Joel Aro Vlog at Leon Spaghetti sa aking Facebook. Sa pamagitan ng inyong pag-like at pag panood sa aking mga video ay matutulungan niyo ako sa aking buhay. Thank you so much sa lahat ng mga sumuporta sa akin, sa aking mga vlog na na-upload na. Ah, sana lagi ninyong i-follow ang aking mga video na bagong i-upload. Thank you so much sa inyo mga guys. Sana ah, hindi kayo magsawa sa pagsubaybay sa aking buhay, sapagkat ito ay ipinakita ko sa inyo sa kadahilanan na magkaroon kayo ng inspirasyon sa buhay bilang magulang. Ano man ang mga problema na ating hinaharap ng bawat isa sa atin, ah, kayang-kaya nating harapin at magtiwala sa may kapal ano man ang pagsubok na ating dinanas sa mga, sa mga oras ngayon. Kaya mga guys, ang aking pagkatao, ah, ayan na, medyo lumabas na yung panahon siguro. Medyo nawala na rin yung sakit sa likod ko konti.
Ah, kailangan natin maging matatag. Ano man ang pagsubok na dumaan sa ating buhay, kaya natin yan at magtiwala lamang sa Diyos na siyang nagbigay sa lahat kung anong mayroon tayo. Mga guys, babay na lang sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa sa pag-follow sa akin. I love you guys. Have a nice day sa ating lahat. Thank you so much. Bye-bye.